Hello! Meron kaming nabiling wrapper. Kaya ngayon gagawa kami ng malagkit na turon. Ibabalot namin dito sa wrapper and bago namin gagawin yun, meron kaming 50 pieces and then 50 pesos din ito. So, 1 peso ang isa. Yan, nabili namin sa palengke na malengke kami ngayon. Ito na yung aming sinaing na malagkit. Ito yung aming gagawin turon. Gagawin ko muna dito ay lalagyan ko ng any condensed milk naman ay pwede. Yan. Yan, hahaguyan ko lang siya. Kukuha tayo ng isang wrapper. And then, isang kutsara lang ng ating malagkit. Ayan. Ganyan lang natin siya. So, ayan. Ganyan lang. Then, i-roll na natin ang pag-ganon. Then, yung kabilang dulo, gawin na natin, i-fold na natin para hindi na siya magiging pahaba. Ayan. And then, may tubig tayo ditong itinabi para sa ating pangsara. Ayan. So, ganun lang. Oh, ayan na yung ating. So, ayan, naubos na yung aming wrapper. Nakagawa na kami ng 50 piraso.
Next, lagay sa balunan, te.
Ha?
Lagay sa baunan.
Oo, sel yung ano.
Tira.
So, konti lang yung iluluto natin dito. Ganda. <laughs> Gabi na. Piprito lang tayo ng konti. Para sa ating merienda. Then, yung iba, ilalagay lang natin sa ziploc and itabi lang natin para pag anytime na gusto natin kumain ay kukuha lang tayo. Ayan.
This is too yummy. Sa mga mahilig sa malagkit, hindi puro biko or pwede nyo gawin ganito turon. Saka ka maglagay ng asukal. Tunawin mo muna yung asukal muna sa mantika. Pero pwede naman itong ganitong paraan. Pero wag mong antayin na mag-brown muna siya ng sobra bago ka magtutunaw ng asukal. Kasi masusunog na yung ating turon bago mag-caramelize yung ating asukal. So, dapat medyo advance natin ilagay yung asukal para habang hindi pa siya nagba-brown, matutunaw na yung ating asukal habang hindi pa nag-brown yung ating turon. Ayan, okay na yung ating first batch. Dito muna natin siya i-drain yung kanyang mantika. Kasi mamantika yan, pumasok yung mantika. So, ito yung ating first batch. Luto na, pwede nang mag-order and pwede nang mag-book sa Lalamove or Grab.
Padaan te.
Ha?
Pabugnawa daan kay basig mabiktima ka.
<laughs>
Init pa naman yung nasa loob.
Ayan. Ito na yung ating turon. Ayan. Malagkit yung loob, yung laman. Ayan, oh. Harap natin sa electric fan kasi mainit. Thank you for watching, guys. Bye-bye.